Pagkakataon pong ito, mga kabalitan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap ang uh, isa na sa itinuturing nating suki ng programa, ang uh, Infectious Diseases Specialist, uh, si Doctor Rontgene Solante. Doc Solante, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Good morning po, Doc.
Hi, uh, John. Hi, Drew. Good morning.
Po. Alright, maituturing nga bang uh, good pa rin ng morning sa kabila nitong sinasabing paglaganap ng malatrangkasong sakit, uh, Doc Solante?
<laughs> Yes, John. No? Uh, actually, ano to, uh, this is a normal phenomenon na, na, na usually na, naranasan natin during the month of September, October, November, December.
Mm-hmm.
Yun yung mga medyo malamig na at rainy season.
Ah?
Uh, in fact, twenty twenty-three, twenty twenty-four, nangyari na rin to sa atin, uh, John. No? So, kumbaga, talagang every year expected to na meron tayong mga ganitong pagtaas ng influenza-like uh, illness sa bansa.
Po. Hmm? Pero may isang particular lamang po bang lugar o nationwide ang scope nito, Doc Solante?
Nationwide to, uh, John, no? Kasi unang-una, uh, ang nangyari lang, medyo marami-rami dito sa Manila dahil nga talagang napaka-highly urbanized ng lugar natin, no?
Mm-hmm.
Uh, hindi na tayo nagpe-face mask, no?
Hmm?
Tapos, uh, pangatlo dyan, uh, talagang medyo yung mga bata at saka yung mga middle age apektado kasi lumalabas, nasa school at uh, nasa mga malls. So, so mataas talaga ang transmission nitong ganitong uh, influenza-like illness.
Mm-hmm. Po. Sasabi bang uh, mas naging uh, mulat na lang tayo ngayon? Kasi kung nung panahon po namin, Doc Solante, naliligo sa, bu- sa ulan, humihiga sa, bang- sa bangketa, naiinom yung tubig, yung baha, tsaka yung direkta mula sa alulod, iniinom pa namin yun, pero hindi naman kami nagkakasakit eh.
Mm. Simple, simpleng trangkaso lang, oo. Oo.
<laughs> Siguro yung yung experience din natin nung COVID, no, na nagkakalagnat, nagkakaubo, tapos mag-worried tayo baka COVID to or anong sakit na to, no?
Ah, okay. Hmm.
Usually ang definition kasi natin ng influenza-like illness uh, galing sa W H O yan na pag may ubo, may sipon, may lagnat for more than for at least ten days, no?
Hmm.
Kasi ano naman yan siya eh, viral infection siya. Kadalasang mga cause nito, uh, respiratory viruses na nagko-co-circulate during this month, no?
Hmm.
Kagaya ng flu, R S V, uh, even COVID, no? Meron pa rin tayong mga mayroong COVID.
Apo.
Ang, ang, ang medyo ano lang dito, dumadami kasi ang mga tao na, dumadami ang transmission even sa mga bahay. At uh, ang importante lang dito siguro, uh, bantayan natin ang mga medyo vulnerable, yung may mga edad na sixty pataas.
Hmm.
Mm.
Po. About yung three years old pataas na mga bata, uh, Doc Solante, da, uh, cause for alarm po ba ito?
Yes, kasi ang mga bata, especially the less than five years old, no?
Po.
Kasi ito yung mga other area of the vulnerable population. Um, ang mga komplikasyon kasi na to, kung titingnan natin, less than five years old, yung respiratory, uh, severe respiratory uh, pneumonia, no?
Hmm?
Na pwede silang madala sa ospital, uh, kailangan nila ng oxygen, and sometimes kailangan nila ng antibiotic. Doon naman sa mga matatanda, sixty years old, ang kadalasang komplikasyon nito yung sa heart, no? Pwede kang mag-heart attack, pwede kang mag-stroke because of the infection.
Hmm? Po.
Mm.
Ah, sa mga batang binabanggit sa three, uh, five years old pababa, kahit kumpleto sa bakuna, Doc?
Well, mas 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 uh, bentahe pag may bakuna, no?
Hmm.
Especially itong flu vaccine.
Ah, lalo pag kumpleto.
Apo.
Mm.
Oo, kasi mas mas mataas ang uh, tinawag natin na mild lang ang mga sintomas pag nabakunahan.
Hmm.
Kumpara doon sa mga wala talagang bakuna na medyo nagiging dihado sila dahil pwedeng mag-severe ang influenza-like illness.
Hmm.
Mm, opo, pero sa ngayon ho ba, Doc, meron ho bang dapat ikabahala ang mga magulang, tayo pong ah, publiko ah, sa ngayon, ah, Doc?
Sa, sa, sa ngayon, ang ano lang natin, uh, more on prevention, no? Wag, wag muna tayong magpanic. Ang importante lang dito, hindi natin mahawaan yung mga uh, may edad, no? Mga sixty years old pataas.
Hmm.
Kaya importante rin ibahagi natin ang information, yung importansya ng flu vaccine, especially sa mga matatanda at saka yung medyo bata.
Hmm.
Flu and pneumonia vaccine, Doc.
Yes, yes, June. Oh, importante yan. Yes. Uh, hello.
Opo. Ah, ga, opo, ah, Doctor Solante, sa San Lazaro ba, ah, bilang head po ng ah, Infectious ah, Disease ah, Department po, Adult, ah, Adult Infectious Disease Department po ng San Lazaro, marami na ho bang mga naitatala po na mga nagkakasakit, mga isinusugod po dyan, yung mga tinatamaan po ng mga malatrangkaso pong sintomas, ah, Doctor Solante?
Yes.
Opo.
Ngayong mga buwan na to, nung nag-umpisa ng September, October, ang mga ang mga pumapasok dito kadalasan talaga yung pneumonia, no?
Hmm.
Moderate and severe pneumonia. Uh, hindi naman yun mga basta-basta lang na pneumonia. Alam naman natin ang mga especially vulnerable. Hindi naman pupunta sa hospital yan kung hindi na severe, no? So nag-umpisa yan, mild, pinabayaan lang, tapos uh, anong nag-severe na, doon pa lang pupunta sa hospital.
Hmm.
So tumataas ang mga mga uh, respiratory tract infection namin ngayong September, pag, pagdating ng September.
Po, tumata tumataas, Doc, pero hindi alarming.
Uh, tumataas pero hindi alarming, yes, tama.
Doc? Opo. Right. So ano pong pinakamagandang dapat gawin? Itong kasing uh, pagbigla ang uh, pagdedeklara ng walang pasok for two days, ay dinidikit sa malatrangkasong sakit.
Mm. Two days. Mm.
At syempre, yung serye ng mga paglindol, uh, anong pinakamagandang gawin, Doc uh, Solante, para ika nga'y uh, wag nang dumami pa?
Ma mm. At mapanatag naman po ang kalooban ng uh,
Mapanatag ang loob ng mga mamamayan?
Oh, yung unang siguro, pag may mga sintomas, ubo, sipon, uh, obserbahan lang sa bahay. No? Wag siguro mo nang papasok kasi pwede kang makahawa doon sa school or sa mga offices.
Hmm.
Uh, importante ang ano, minsan nag, nag naglalagay na kami ng mga mandatory face mask sa mga ospital, no, or sa mga uh, uh, sa mga institutions, sa mga offices para lang walang maghawaan ng influenza-like illness, no.
Apo. Hmm.
Uh, pangatlo, uh, pag halimbawa may mga matatanda sa bahay, importante 'yon na mabakunahan itong mga may edad na para naman karagdagang protection at kung magkasintomas man, hindi hahantong doon sa severe form of pneumonia.
uh, apo. Doc, sapat ho ba ang uh, bilang po, yung dami po ng mga bakuna at mga gamot po natin sa ngayon?
So far naman, wala naman tayong problema, especially sa mga gamot, antibiotic or antiviral.
Walang mga expired.
Pero wala naman, wala naman, Drew, wala naman. Uh.
Medyo concerned lang ako sa mga bata. No? Five years old pababa, uh, kalimbawa, isang linggo na yung ubo niya.
Mm.
Tapos, pero masigla naman, hindi naman nagkakalagnat at saka maayos naman.
May kon kung may konting sipon, gano'n.
Oo. Ah, uh, kaila, cause for alarm na po ba yun?
Oo. Ah, hindi, hindi 'yon. Yun yung mga yun yung mga obserbahan lang na as long as kum- ay, may mga sintomas kasi yan.
Mm.
Pag hindi na kumakain, palaging patulog-tulog at uh, yung uh, nagsusuka, no, nahirapang huminga, yun yung mga sintomas na kailangan talagang pumunta ng ospital.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Pero yung mga may sipon-sipon lang, basta as long as walang lagnat, kasi ang lagnat kasi, John, meron ding ang ang dengue, nagkakalagnat din yan eh,
Pa. Aha.
Actually, oo.
no, yung ibang klaseng sakit, no, sa mga bata.
Mm-hmm.
So importante sa akin kasi pag lagnat, dalhin mo sa ospital yan, dalhin mo sa mga doktor yan. Pero mga sipon-sipon lang, uh, pwede na yan sa bahay as long as maobserbahan natin at ma-monitor.
Mm. Po. Right. Lilihis ako ng konti with your indulgence, Kuyang Drew, ha?
Oh, go ahead.
Kasi infectious disease din lang naman pinag-uusapan natin. What about yung mga mas matindi? H I V, AIDS, uh, Doc Solante.
Ay, oo.
May uh, info po ba kayo uh, kung tumaas ba ito or bumaba na yung mga kaso na reported?
Y- y- yun ang problema natin, John. Ang, ang H I V natin, hindi talaga tayo bumaba, no? Tayo, tayo pa rin yung pinaka-fastest growing ng H I V population sa buong Asia, no?
Oh. Wow.
So, ang average natin na nag-positive tayo sa isang araw, o abot niya ng between forty to forty-five a day.
Ha?
So,
Ganun karami yun?
Re- reported pa lang yun, Doc Solante, ha?
yes. Y- yes.
Paano yung mga hindi reported?
Yes. Oh, yun, ganun karami at nag-umpisa yan, matagal na yan nag-umpisa hanggang ngayon.
Wow.
<clears throat> Hindi pa rin natin na, na I mean, meron man, meron namang ginagawa ang gobyerno, no? Kaya lang, alam mo naman, pag sinabing H I V, may stigma yan, ayaw pupunta ng hospital, no?
Aha. Hmm.
So medyo mahirap i-deal ang H I V na infection.
Yung po bang record na ten years old na naitalang youngest, eh, na-break na ba yon? Huwag naman sana, Doc Solante.
Wala pa naman. So far, yun para yung pinakabata natin.
Alright. Ah. Hmm.
So, yung kanyang gamutan, ah, of course, dapat ah, tuloy-tuloy yun, hu- di ho ba, Doc?
Mm-hmm.
Pero ah, hopefully, wag naman na sana madagdagan, ano po. Ah, from, last na lang po from my part, ah, Doc, doon po sa mga estudyante at sa mga guro po, dahil dalawang araw naman po itong ah, suspension po ng klase, ano po maipapa, of course, pati na rin mga magulang, ano po maipapayo nyo po sa kanila para po maiwasan natin?
Yes.
Baka kasi walang pasok, nasa mall lahat yung mga yan, nagpapalamig.
Ala, yun nga, yun nga ang problema natin eh.
<laughs>
Dalawang araw yan eh.
Diba?
Oh, kasi
Doc, ano mo yung pinakamaganda?
Yes. O, yun, dapat hindi pupunta sa mall kasi mas lalo tayong mga problema niya, no? So dapat sa bahay lang, tapos uh, doon sila mag-aaral at saka talagang ingatan natin pag may mga sintomas yan, siguro we need to emphasize again, no, na mag-face mask na hindi mahawaan yung mga matatanda nila na nasa loob ng bahay din.
Mm. Mm.
sa, apo, sapat ba, Doc, yung sa school ay uh, isanitize o linisin? Anong klase mang general ah, cleaning ang gawin dyan, ah, Doctor Solante?
Yes, importante din yan, no? Especially yung paglilinis sa mga tables, sa mga mesa. Kasi pag umuubo ka, minsan yung droplet ng virus na yan, nandyan sa mga mesa eh. Kaya tama yung ginawa ngayon ng DepEd na suspend mo na para lang at least linisin.
Mm.
Pero importante ang education sa mga bata na paano yung uh, respiratory etiquette, no?
Mm.
Pag inuubo, you cover your mouth, tapos maghugas ng kamay. Napaka-basic pero napaka-importante na hindi tayo magkahawaan sa, sa school.
Mm.
Mm.
Alright. Doc, with your indulgence, baka may karagdagan pa po kayong paalala sa ating mga kababayan. Go ahead po.
Yeah, yes, no? So maraming mga sakit tayong nakukuha ngayon, especially during rainy season, hindi lang itong mga respiratory infection, no? Including mga diarrhea, no? Uh, leptospirosis, dengue. So mag-ingat at importante pag may mga sintomas, magpakonsulta kaagad at huwag uh, pa patagalin uh, ang, ang mga ganitong klaseng sintomas. Salamat po, John and Drew.
Alright, uh, Doc, uh, sa mga susunod na pagkakataon, pero hopefully, eh, positibo ang pag-uusapan natin.
Wag. ah.
Muli ka namin uh, aabalahin po, ah, Doc.
Yeah, yes, John, walang problema.
Apa. Apa.
Salamat.
Salamat po.
Salamat.
Thank you, Doc. Good morning.
Ingat po, ingat.
Good luck. God bless po. Ingat po kayo. Right. Ito po mga kabalitan, kabalitaktakan ng uh, infectious diseases specialist na si Doctor Rontgene Solante po naman.